Welcome muli sa ating channel. Today po, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-convert ng car alternator to powerful DC motor guys. So, watch and learn lang kayo guys para makuha niyo kung paano gagawin. So itong car alternator guys, nabili ko lang ito sa junk shop kasi mura lang sa junk shop. Tapos usually guys, yung sira na binibenta ng mga alternator sa junk shop is yung ano lang nandito sa loob, yung rectifier diode, tapos yung voltage regulator. Nasa dalawa lang po ang sira sa kagaya nito na nandun na sa junk shop. Ang importante lang naman dito guys, kung gagawin nating DC motor is buo pa yung winding niya sa stator niya at saka sa rotor. So hindi pa sunog o buo pa talaga siya sa loob yung mga ang tawag doon, mga coil niya sa ilalim. So start na tayo guys. Sa una, babaklasin muna natin itong mga bolt, apat na bolt. Itong pinakita ko sa inyo guys na alternator, demo lang po ito para mapakita ko sa inyo kung paano magbaklas, kung saan yung mga connections na dapat nating gagalawin sa ilalim para ma-convert natin. Tapos yung sa actual mamaya guys, iba na naman yung alternator na gagamitin natin. Demo na yon para sa actual na kung gumagana talaga yung experiment natin guys. So manood lang kayo guys. So may apat dito na bolt. Kailangan lang natin silang tanggalin para makita natin sa loob. Mabuksan natin. Kita natin sa loob yung stator tsaka yung rotor niya sa ilalim. Ito guys, na-convert ko na ito. Nag-extension ako ng sprocket ng mountain bike sa mga DIY natin ng mga experiment. Kaya ako binili itong alternator na to sa mga gawain natin ng mga DIY. So yan, natanggal na. Sunod natin gagawin guys is ipitin lang natin itong sa ilalim, bandang ilalim, para mahugot natin sa taas. Yun. Yan guys, natanggal na. Yan guys, ito yung makikita natin sa loob. Ito. Tapos ito yung coil niya guys. Kita ko sa inyo, saglit lang. Hugutin lang muna natin. May katigasan kasi ito guys. Kuha tayo ng flat screw. Yan. So nahugot na natin guys. Ito yung mga coil niya. Makikita niyo dyan na buo pa talaga siya. <clears throat> Ayan. Buo.
Old model kasi ito na alternator. Usually guys, yung mga bagong alternator, hindi na kailangan baklasin pa. Kasi yung rectifier diode niya at saka voltage regulator, nandito lang sa bandang likuran. May cover siya dito, dito lang babaklasin. Hindi na babaklasin yung stator o rotor niya sa loob. Yan, ito guys, explain ko sa inyo ito. Ito guys, nakikita nyo, apat ito. Pero ang gagamitin natin na linya dito is ito lang tatlo. Ito, isa, dalawa, tatlo. Tapos itong isa, wala na. Connection lang ito guys. Connect dito sa iba yan. So cancel natin tong isa guys, yung itong kulay yellow. So ito lang tatlong blue. Ganito kasi yan guys. So 3 phase lang po yung ano natin, alternator. Gagawin natin, tinatawag po yung star connection guys. Ikita nyo dito guys. Yan. Yan. Star connection. Ito po yun. Tatlo, 3 phase lang pong gagamitin natin. Ito may coil, may coil, may coil. Tapos sa center po guys, ito po yung neutral. So A, B, and C. Ito po yung gagamitin natin. Tatlo lang po. Neutral lang po yung isa. So ibig sabihin guys, itong kulay yellow, neutral po ito. So hindi na natin lalagyan ng connection guys. Ito lang po gagawin natin. Nakakonect po yan dito sa rectifier diode guys. Dito sa ilalim. Puputulin lang natin itong linya na to. Apat ito pero tatlo lang yung gagamitin natin kasi neutral yung isa. Yan. Tapos dito sa ilalim guys, tatanggalin din natin yung ano. Saglit lang. Tatanggalin natin muna guys. Yung sa, ikita natin yung carbon brass. Lagyan natin siya ng linya. Lagyan natin ng wire para po gumana. Umikot yung alternator guys.
Saglit lang guys. Dami kasing babaklasin dito eh. Baklasin natin ito. Yan. Tapos guys, tanggalin natin itong ano niya. Yan. Ikita niyo. Ayan, nabaklas ko na. Ito yung tinatawag na voltage regulator. Usually guys, ito yung nasisira. Tsaka ito, kikita nyo dito, may mga ano, diode po yan, rectifier diode. Ayan, dito may mga diode. Tapos ito yung mga MOSFET. Ito yung usually ang nasisira. Kaya hindi na natin ito gagamitin itong rectifier diode at saka itong voltage regulator. Ang gagamitin lang natin is ito yung linya ng carbon brush guys. Kukuha tayo ng linya dito. Maglagay tayo ng wire sa dalawa nito. Tapos ibabalik natin. Yan guys. So, maghanap lang tayo ng butas dyan kung saan natin idadaan yung mga wire na ipapalabas natin. Ayan. Ayan. Pagkatapos, ibalik natin itong mga tinanggal natin.
So pag nagawa nyo na ng linya yung ano, yung carbon brush, yung dalawa, tapos napalabas nyo na dito yung wire ng dalawa, kahit magkabaliktad silang dalawa, basta may supply tayong magagamit. Tapos ito, nalagyan nyo na, kikita nyo naman guys na dapat mag-connect kayo sa isang ano lang siya, magnetic wire. Tapos ito, tsaka ito. Pag may nakita kayong dalawang magnetic wire na buo, yung na-twist na po yung dalawa, huwag nyo po yung gagamitin kasi neutral po yan, kagaya nito. Yan, dalawa. Kita nyo, dalawa yan. So huwag po natin gagamitin yan. So pagkatapos nyo ng wiringan yan guys, ibabalik natin siya sa case niya. Yan, papasok natin sa loob. Ayan. Kabit na natin, nabalik na. Ayan. So pag nakabit na po yan guys, ibabalik lang natin ito sa salpak. Kasi nakabuo na tayo ng linya. Yan. Tapos ibalik yung mga tornilyo. So ganun lang po guys kadali ang mag-convert na magiging powerful DC motor guys. So lipat na tayo guys para sa actual na kung gagana ba talaga yung ginagawa natin. O ito na po guys. Papakita ko po sa inyo kung functional na po ba yung pagka-convert natin ng car alternator to powerful DC motor guys. So ito po yung guys.
Yan. May apat po tayong battery dito. Makikita nyo dyan sa screen. Apat po yan. Ito po yun. Ang isa. Supply po ito dito sa stator ng alternator. Tapos ito, may tatlo ditong battery. Ang brand po yan sa Black Decker. Sa portable po yan na hand drill. Ginamit ko lang dito. Ang bawat isa po niyan 20 volts. So dalawa 40 volts po yan. Tsaka series ko yan, sineries ko yan. Tapos may isang 12 volts. Series ko din para umabot siya ng 48 volts kasi ito yung controller niya. 350 watts po ito. 36 volts to 48 volts po yung current limit niya para gumana itong alternator yung ginawa natin. So, na-series ko na po yan ng dala ang tatlo. So, ang result po, reading ng ating digital meter, ayan, 55 po. Kasi medyo lobat na po kasi itong 12 volts. So, lumagpas na po siya sa 48 volts. Pero okay lang po. Magagamit naman natin. Gagana naman po. So, ito po yung connection na pinakita ko kanina sa inyo. Ito po yung dalawa sa connection po ito para sa carbon brush na i-connect natin dito, 12 volts. Tapos ito naman yung tatlong connections. Yan. Na kakonect natin kanina, sinabi ko na star connections. O, ito po yun. Tapos itong tatlong connection guys, nakakonect po dito sa ating controller. Dito tatlo. Yan. Yan tatlo. Tapos yung dalawa sa carbon brush, kukonect natin dito. Tapos yung 48 volts po na battery natin, susupply natin dito. Ayan, kita nyo dyan. So yan lang ang gagamitin natin sa connections. Tapos yung isa dito guys is yung sa throttle control niya. Ito, makikita nyo guys ito, throttle control po yan.
Yan. So kung kayo ay bibili po ng control ng ganito, meron naman po mga instructions manual po pag kayo ay bibili ng brushless controller po. Marami naman tayong mabibili dyan sa online shop. So try natin guys kung functional ba talaga guys. Ito po yung control. Ayan. So i-connect muna natin sa, yan, mag-spark talaga yan. Para bigyan natin ng supply yung ano, yung stator. Para maging powerful po siya pag ikot. So yan guys, successful po. Umikot na siya. So ganyan po ka powerful guys ang experiment natin. Yan. Kunting ikot lang natin sa throttle control, iikot na talaga siya. Yan. Sobrang lakas ng umikot. Kaya niyang tumbahin. Try natin ulit. Yan guys. So yan guys. Success yung ginawa natin na experiment na pwede talagang i-convert yung car alternator to powerful DC motor. So kailangan lang natin i-series yung mga battery. Kung may lead acid kayo na battery kagaya nito, pumili kayo ng 4 para magiging 48 po yan. Tapos pwede na. 350 watts lang po yung ano, yung brushless controller ko nabili. Kaya medyo hindi gaano kalakas umikot yung alternator, pero so far good naman siya. Kita nyo dyan sa screen.
Hindi mo naman yan mahawakan sa sobrang lakas na umikot. So ganun lang po guys. Kung kayo ay gagawa ng mag-DIY ng ganito, pwede nyo nang gawin. Huwag nyo itapon kung meron kayong ganitong sira, pwede nyo pang ma-convert. Gawin yung motor sa mga cart ninyo, or kaya sa mga bike ninyo, kaya sa mga motor ninyo, tatanggalan nyo yung mga makina, tapos ipalit nyo ito. So ganun lang po guys. Kadali. Sana may natutunan kayo sa ginawa kong video na pwede nyong ma-apply sa pag-DIY ninyo guys. So yun lang po guys. Maraming salamat po. God bless po sa lahat. Bye-bye. Paalam.